Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpahayag ang two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo ng kanyang kagustuhan na magbakasyon kasama ang kasintahan niyang si Chloe San Jose sa isang pribadong resort sa Pilipinas. Sa halip na magtungo sa ibang bansa, sinabi ni Carlos na nais niyang tuklasin ang magagandang lugar sa bansa kapag nagkaroon siya ng libreng oras mula sa kanyang mga pagsasanay at kompetisyon. Isa sa mga lugar na nais bisitahin ni Carlos ay ang Amanpulo, isang kilalang luxury resort na matatagpuan sa Palawan. Sa isang panayam, nagtanong pa siya, “Sa Pilipinas po ba ang Amanpulo? Gusto ko rin pong marating yon." At idinagdag na kailangan niya ng isang real vacation. Ayon sa mga ulat, ang pamamalagi sa Amanpulo ay may presyo na nagsisimula sa pitumpu't isang libong piso hanggang isandaan at tatlumpung libong piso bawat gabi, at ang mga villa ay maaaring umabot ng isandaan at walumpu't tatlong libong piso hanggang apat na raan at dalawampung libong piso bawat gabi. Ang pagpunta sa resort ay nangangailangan din ng isang pribadong biyahe sa himpapawid na nagkakahalaga ng humigit kumulang labing walong libong piso bawat isa. Ang Amanpulo ay isa sa mga pinakaprestihiyosong resort sa bansa at madalas na dinarayo ng mga kilalang internasyonal na personalidad tulad nina Brad Pitt, Robert De Niro, Madonna, Beyonce, at Bill Gates. Kung matutuloy ang plano ni Carlos, isa ito sa mga magiging hindi malilimutang bakasyon kasama si Chloe San Jose, na tiyak na magbibigay sa kanila ng pagkakataong makapagpahinga mula sa busy na buhay nila.